Okay na.
Spin.
Yan guys, ayan ang tubig oh.
Dryer.
Nag-drain na oh. Yan, ito na.
Tuyo na yan.
Tuyo na.
Magtutubig po uli yan.
Yan, tapos lalabas yung tubig, no?
Magtutubig pa yan pa.
Mm.
Dalawa.
Mag-aanlaw, anlaw.
Ano ulit?
Dalawa.
Yan, mag-aanlaw na guys. Ang lakas niyang, ang lakas niyang umikot.
Rinse.
Yan.
Magre-rinse.
Hintayin niya lang ng dalawa.
Ayan na.
Hintayin mo lang ng dalawa.
Ayan na guys, ang tubig oh. Oh.
Sige po, nandiyan yung mayari.
Na.
Oh.
Nandiyan yung mayari.
Oh, mayari oh.
Konti na lang yan.
Yan. Nag-drain na guys, oh. Ayan ang drain niya. Oh. Hmm, mamaya iikot na naman yan. Ayan, ayan guys, nagda-drying na.
Teka,
Nagda-drying na siya.
hintayin mo, ayan na.
Ayan na. Ayan, kabilis oh. Ang bilis guys. Nagda-dry na siya. Ayan. Ang bilis. Number sixteen. Ayan guys oh. Ayan guys, yan ang nasira. Dati nung sira, walang ganyan. Ngayon, meron na. Ayan oh. Oh.
Ayan.
Nagda-dry na siya guys. Nagda-dryer na siya. Ayan. Yan na lang, yan ang nasira nung pinagawa. Kaya nagawa na guys. Nagawa na yung dryer niya. Okay na. Ang bilis oh.
Malapit na.
Oh. Ayan guys, okay na.
Malapit na, Edwin. Konting ano na lang.
Okay na guys. Hmm. Ang bilis. Ang bilis na guys oh. Ayan. Nagda-dryer na siya. Okay guys, maraming salamat. At ito na, okay na. Nagawa na yung uh, sira. At okay na.
With warranty.
Ah, guys, yung uh, matic na washing machine namin, pinagawa namin. Ah, yan. Lilinisin.
Diretso linis.
Oh.
Mamaya nyo pa i-video pag andi. Washing!
Ayan guys, ah, nandito si ayan, ang kaibigan namin, si Edwin, at uh, ginagawa yung washing machine. Uh, pinapalinisan ko guys kasi ano, uh, marami ng dumi.
Sobrang dumi.
Ganun pala yun after three years. Tingnan nyo guys ha, malalaman nyo ha.
Uh, pag nabuksan na.
Edit mo na lang, sir.
Matik ito guys, yung washing machine namin. Nagkaroon ng problema yung uh, dryer niya. Kaya ngayon, uh, ang galing niya guys, galing niya gumawa. Mabilis lang, alam niya na agad uh, kung anong sira. Kaya nagpalit lang ng sensor. Uh, yan guys, uh, nagpalit ng belt. Tingnan nyo guys, ang belt oh, sira na oh. Ah, yan oh, sira-sira na yung belt. Kaya pala mahina na umikot yung washing machine. Ayan oh, sira na oh. Wasak na. Oh, sira-sira na ang belt niya oh. Ano na siya, hindi na siya nakakaikot ng maganda. Kaya nung uh, pinatanggal, pina-check up namin yun, alam niya na agad kung ano sira. Tsaka itong sensor, yan, pinalitan din, sira na rin. Hindi na gaanong uh, nakadetect, kaya minsan hindi na umaandar yung dryer niya.
Hindi nagda-dryer.
Yan, ito ngayon pinalinisan na namin. Pinalinisan na namin kay Edwin, yan. Yan, tinatanggal niya lang yung connector kasi bubuksan niya yung ano.
Ah, mabasa.
Yan guys, oh, tingnan niyo kung anong dumi niya, no? Sobrang dumi, oh.
Mamaya po yung before and after.
Yan. Oo.
Before and after.
Yan guys, oh. Yan. Nakabukas yung likod. Yan guys, marami palang tinatanggal pag uh, linilinis yung pinaka dryer niya.
Bilis lahat ng wire mo.
Ano yun sa'yo?
Yung family picture.
Family picture. Apat kayo?
Apat.
Tatlo?
Apat lang.
Apat kayo?
Yan guys, tinanggal na.
Nasaan na?
Kaya guys, pag uh, mayroon kayong mga sira na washing machine, eh, kontakin nyo lang kami at uh, i-recommend ko kayo.
Marami pala siyang C O. Wala eh. Hindi ko makita oh.
Ayan oh guys, oh, dumi oh, grabe oh, sobrang dumi na oh.
Dami ah. Inol ko na lahat eh. Wala eh.
Ito may profile ko, ito.
three years, three years pa lang ito, eh, ganito na yung kwan, at uh, ganito ng dumi niya.
Ay, ay. Wala eh.
Mirna Wada po.
J.
I-post niyo po yung before and after nito.
Guys, ito pala yung pinakamahal na pyesa, pinaka-controller niya.
Mirna.
Wada.
Yung Mirna M Y.
Oo. M Y R N A.
Itong mahal na pyesa, tinang
Marami po. Marami na ako na-post.
Gawa mo.
Tearings to. Akin, may tearings sa eight. Dumi. eight pala. eight.
yabi.
Tearings. Ala ang tearings sa eight.
Hmm.
Ay, yes.
Ayan guys, natanggal na. Ayan oh, ang dumi oh.
Na.
Ayan oh, kinakala kinakalawang na guys oh.
Mali. Malinis pa, ah.
Masisira na yata.
Na?
Sisira na sa kalawang.
Ito na masis... Ah, kalawang na oh, kinalawang na oh, masisira na siya.
Hindi kasi sa yung tubig natin dito, ano pa.
Oh.
Kahit yung mga timba natin, nook sabit ko lang yan.
Hindi, yan kapal, ah. Oh.
Ayan, ganito pala to. Pag uh, after three years, ganito nang mangyayari sa washing machine.
Tanggal natin tubig para makita niyo.
Kinalawang na oh.
Oo.
Kinalawang na.
Tanggalin ko ba yung tubig?
Hmm.
Aray.
Baka maano. Sana tinanggal natin kanina.
Oo.
Kahit hindi ino-operate, nagde-drain.
Oo.
May tubig ko pa.
Meron pa, marami.
Masakit na sa kamay.
Oo.
Na?
Masakit na sa kamay.
Marami pa.
Marami pa.
Oo.
Da, sana dirne, nagtubig tayo.
Kaso lang mayroon siyang ano. Mayroon siyang uh, stopper. Ayan oh. Dito siya nagdi-drain.
Hindi po, ere drain niya.
Ah, dyan, ah, meron dyan. Ah.
Ayun ang drain. Wala po yun.
Oh, meron pa. Oh, dami pa. Oh.
Sakit na sa kamay.
Plies, hindi ka maggamit ng plies. Ano, yung long nose.
Hindi. Dito, dito tulak po ito.
Oo.
Bigay na namin sa'yo.
Ayan guys, oh, dumi oh.
<laughs>
Ayan, ayan niyo po, oh. Puro putik.
Oh.
Oh.
Ayan oh. Oh.
Kasi ano yan?
Hindi na po matatanggal yan sa kung lang, oh.
Ano yan?
Oo, naka-steady na yan dyan.
Sumasama sa damit yan.
Walang hanggang ano na, hanggang uh, dadami siya.
Pwede ba ito? Ito. Pwede na ito. Pang lababo ko to.
Ayan, yan, yan po. Yan, yan nga po ang gusto ko.
Ito?
Oh, yan, brush.
Yan, ganyan, para ma
Ito.
Mm.
makapit.
Para malinis.
Oh, pumutik. Matututunan mo na akin to. Ha? Ikaw na magdi-deep clean na ito susunod.
Ah, hindi. Maraming babaklasin. Hindi nabaklas yung mga pan, mahirap. Kaya ko yan kung talagang ano, kaso nga lang eh. Paano pag nagka-problema?
Wala siyang barya, no?
<laughs> Pag nagka-problema, hindi ko na alam kung paano, ano yun. Ikaw talaga mag-ano niyan. <laughs> Ikaw yung tatawagin namin.
Hindi, may ano na eh.
Tetestingin pa to pagkayari eh.
<laughs> Oo.
Tatabi pa sa higaan eh, no?
Oo. Ipakita ko kung anong cat food ang gusto niya. Pero ano naman eh, kahit ano kakainin niya basta cat food, pwede naman. Kawawa naman kasi yung pusa pag uh, hindi pa kainin.
Mahal na mahal namin yan. <laughs> Si Choco. <laughs>
Ang inaano kasi namin, Dwayne, kaya, na, kaya gusto ko siya i ibigay sa iyo.
Maingay pa. Ito.
Guys, oh, tingnan mo, ang dumi, oh.
Oh. Yung mga bago na.
Oh, ayan, bago na, na nakiskis na.
Pati yung sa ano.
Bagya pa yan.
Kakalawangin pala guys, pag uh, hindi siya, oh, kakalawangin siya, masisira siya.
Kakalawangin po yan. Sisira.
Pag hindi siya nalinisan. Ayan, oh. Kalawang na, oh.
Hmm.
Hindi pa siya masyadong ano.
Oh, pero maganda na naagapan mo.
Eh, hintayin niyo pa po bang dumumi ito?
Oo.
<laughs>
Anhin mo naman yung presyo na gano'n kung, kung masisira siya.
Kasi once a week lang ako naglalaba eh.
Ayan, tingnan nyo, no? Grabe, oh. Grabe yung kalawang, oh. Oh. Mabug...
Cellphone mo, baka malaglag yan ah.
Ayan. Alam mo nyo guys, maganda, ano, maganda talaga maglaba pag uh, may matic. Hindi, hindi mahirap. Ilalagay mo lang siya. Ala, la, paglaba mo, ilalagay mo lang yung marumi. Pabayaan mo lang, iset mo lang. Ida-dry niya na. Ilalabhan niya na, tapos ida-dry niya na. Isampay mo na lang pag kinuha mo na siya. Yan ang kagandahan ng matic, hindi, hindi matrabaho. Hindi siya matrabaho. Yan o, grabe yung kwan, oh. Oh, kalawang, oh.
Kalawangin dito.
Matatanggal din. Yan. Linis na ano.
Pero stainless yan, oh. Stainless, ano. Kaso ang stainless kasi, naano din yan, eh.
Stainless po.
Nakakalawang din.
Kinakalawang.
Balang araw, pag hindi na siya tinatanggal. Ayan, oh. Natatabingan na yung mga butas. Ayan, guys, oh. Grabe, oh. Ang dumi, oh. Hmm. Gilid pa lang yan, yung linilinisan, oh. Ayan, oh. Guys, ang dumi talaga, oh. Kaya hirap linisin, oh. Lalo na yun, oh. Oh, ayan, oh. Oh.
Babakbakin ko pa ito.
Sa loob, oh. Dumi, oh. Grabe, oh. Kalawangin na, oh.
Dumi. Ha?
Tanggal na, guys. Ayan, oh. Grabe na, oh.
Wala na si Lobo.
Hmm. Ayun na, oh.
Pinagpag...
Mm. Ito yung dumi.
Ay, pa, ay pa. Patong-patong.
Oh, yan. Ay, babay Choco. <laughs> Siyempre lang sa ano eh.
Putol ang buntot niyan eh.
Okay na yung loob.
Yun, okay na. Oo. Ito na lang. Oh guys, malinis na. Parang bago lang, oh. Kumikinang na, oh. Yan. Ang ganda. Ang galing ng gumagawa. Oh. Nilinis niya na mabuti.
Ere ang matagal.
Yan. Okay na, oh.
Ito.
Yan sa likod na lang guys. Ayan guys. Ayan sa likod, oh. Yan, nakinalawang na talaga, oh. Yan, lilinisin pa. Lagyan mo na sabon. Guys, mata matagal talaga to gawin kasi ano siya, may division eh. Hindi kaagad-agad malinis, oh.
Pagka ito, kinain ng kinain ng kalawang, ala na yung mga tornilyo, walang kakapitan.
Oo. Oo, wala na. Wala na kapitan.
Wala na kakapitan.
Yan pa naman yung uh, linalagyan ng tornilyo.
Hmm.
Sira na. Kagaya niya, no? Ah, wasak na sa ilalim mo. Gumagana yan.
Ay, gumagana.
Okay pa yan, no? Pwede ka pa mag-washing dyan. Kaso yung pagtayo niya, hindi na maganda.
Ano yan?
Hindi kagaya ng matic na wala ka talagang kahirap-hirap. Pag sinalang mo,
Diretso na. Dapat.
guys, malinis na.
Alam na yan. Takot na.
Oh, kumikinang na, oh guys, oh. Kumikinang na, yan.
Wala sa bulsa, sobra.
Ayan yung bulsa niya.
Dumi ng bulsa.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Yan, oh.
Hmm.
Dami, oh. Daming palaman, oh guys, oh. Yan, oh. Ano mga laman ng kwan, oh. Yan, oh. Ang galing. Yan, oh. Lilinisin pa yan, oh. Mga, ano niya.
Paanohan mo na agad, pabakunahan pag ano. Baka makagat yung anak mo eh.
Oh, sa mga
Oh, kasi baga sa ano, bagong lipat, baka umiba yung ano niya. Baka tum umano siya. Uh,
Bigay na.
guys, malinis na. Ayan na, oh. Oh, malinis na siya.
kulang pa yan.
Oh. Okay na lang. Guys, okay na.
Mahirap yung panggabi.
Bagong-bago na guys, oh. Ma malinis na, oh.
Nalinisan na doon sa ilalim. Sa ilalim?
Ayan, ika- ikakabit na lang.
When?
Na. Nalinis na doon.
Opo.
Ano? Stick. Steel stick. Nakasabit, nakaano lang. Dito siya nakaano pala, oh. Yun.
Lumabas na.
Meron pa. Konti. Hindi makita yung tornilyo, lalagyan ng tornilyo, no? Meron pa rin. Sige pa, sige pa. Meron pa. Yun, konti na lang. Konti na lang. Yan, pwede na.
Pwede na po yan.
Hmm.
Kita na yan.
Kita na yan.
Sakit.
Yan guys, kinakabit na.
Baka dyan pa makagat yung anak ko ah.
Nalinis na.
Na.
Kinakabit na.
Palagi.
Patugtog na naman sila. Yan. Okay, ayos na. Oh guys, malinis na. Parang bago lang, oh. Oh. Malinis na.
Dapat.
Hmm.
Ayan guys, tinatap na lang yung mga wiring para matapos na. <clears throat> Ayan guys, yung pinaka-control niya. Nakakabit na.
Motherboard.
Panel board na. Ito, nakakabit na oh. Nakakabit na oh. Yan. Tatap na lahat.
Buti hindi umulan ngayon.
Oo, oh, mamaya pa uulan na naman yan.
Mamaya po ulan yan, sigurado.
Mahapon yan. Tag-ulan na talaga ngayon. Ayan guys, nakabit na. Panel board ng uh, control niya. Ayan,
Wala akong nakita.
ayan guys, ilalagay niya yung tornilyo sa panel board niya.
Mainit na yan.
Oo.
Lobat kasi barena ko. Nadala.
Ha?
Barena.
Ah, barina.
Mm.
Ah, oo. Ay, oo, yung sa para mabilis. Para maganda nga eh, ganyan eh.
Okay ito para may exercise. May exercise.
Oo, yung, yung kasi mabilis yun, automatic. Balak ko rin bumili ng ganun eh. Pang mag, pag may wala kang kuryente, may battery lang. Makakapag, makakapagbarena ka. Ayan guys, okay na. Nakabit na. Ang panel board niya, ayan na oh. Diba? Mamaya konti, susubukan yan.
Yun pala yung kung ano. Ibig sabihin pag uh, mahina ng ikot, may tendency na belt, ano.
Bill. Mm-hmm.
Belt talaga kaagad-agad. Naglulos na siya kasi nga maluwag na. May patid-patid na. Yung pinaka, uh, kuwan niya, cover. Ah, yan pala sikreto niya, ha? <laughs> Mayroon pala nakatago pala yung tornilyo doon, ah.
Secret yan eh. Secret.
Okay lang, oh.
Na.
Ayan guys, okay na. Ayan guys, nakakabit na.
Alambre lang po katapat niyan.
Ang ganda na.
Ikon nga po natin kayo. I-asibuli natin.
Tingnan muna natin to.
Ah?
Subukan mo.
Ah, hindi. Lalako pala muna.
Oo, oh, ilagay na lang muna doon sa lalagyan. Para.
Hindi ba ano yan?
Ayan guys, tinakpan na. Ayan na, nakatakip na yung likod. Okay na. I-testing na lang. Ayan guys, nakapatong na.
Teka pa, yung ano, yung, ayan. Ilagay niyo.
Guys, nakapatong na. Ayan na.
Okay pa naman yata. Yung ano nito.
Oh, yan ang sira.
Sensor.
Oh.
Sensor po yan.
Yan ang sira, yung sensor.
Kaya ayaw umandar.
Oh.
Kaya ayaw mandar.
Naglulos siya kaya pinalitan ng bago. Ayun na guys, oh. Gumana na, oh.
Try natin.
Oh.
Damit po, damit.
Ha? Teka, walang ano pa to? Damit.
Ayun guys, umiikot na, oh. May tubig na, oh.
Hintayin mo siya.
Oo.
Ayan, may isa pa ako.
Ha?
May pa isa.
Ah, mayroon pa isa, oh. May reserba pa. Okay, gumana na. Ayan na. Oh.
Ba't may panga, may date?
Mal- malinis na siya.
May date.
Hmm.
Oh. Mamaya ikot na yan. Pag napuno, no?
Opo, pag napuno na.
Tingnan natin.
Pag napuno yung... Pag napuno ng tubig, iikot na. Ayan.
Pag nakuha na yung level.
Oh.
Nasa level yan pa.
Guys, okay na.
Ah, ang ganda na ng washing machine namin guys. Yari na. Magaling yung gumawa, si Edwin. Si Edwin, galing niya gumawa. Si guys, maraming salamat. Ah, message lang po kayo pag uh, meron kayo paggawa at uh, i-recommend ko kay, kay Edwin. Ayun. Ah, magaling siya, magaling siyang gumawa na technician ng washing machine. Eh, pati electric pan dala niya eh. Ayun. Ayan guys. Okay na.
Kasi nasanay sa amin.
Yan guys, ito yung sasakyan niya ni Edwin. Yan.
Pag nandiyan yung anak namin,
Yan guys, si Edwin yan. Yan ang technician ng washing machine namin. So guys, maraming salamat sa panonood. Mag-message lang po kayo para i-recommend ko kay kay Edwin pag uh, sira yung mga washing machine nyo, electric pan, lahat.
huwag masyado pang ano, kasi iba yung nandito siya pag nandito siya sa inyo.
Yan, marunong siya. Maraming salamat po sa panonood.
Ano.
Okay na.
Spin.
Yan guys, ayan ang tubig oh.
Dryer.
Nag-drain na oh. Yan, ito na.
Tuyo na yan.
Tuyo na.
Magtutubig po uli yan.
Yan, tapos lalabas yung tubig, no?
Magtutubig pa yan pa.
Mm.
Dalawa.
Mag-aanlaw, anlaw.
Ano ulit?
Dalawa.
Yan, mag-aanlaw na guys. Ang lakas niyang, ang lakas niyang umikot.
Rinse.
Yan.
Magre-rinse.
Hintayin niya lang ng dalawa.
Yan na.
<laughs> Hintayin mo lang ng dalawa.
Ayan na guys, ang tubig oh. Oh.
Sige po, nandiyan yung may-ari.
Na.
Oh.
Nandiyan yung may-ari.
Oh, mayari oh.
Konti na lang yan.
Yan. Nag-drain na guys, oh. Ayan ang drain niya. Oh. Hmm, mamaya iikot na naman yan. Ayan, ayan guys, nagda-drying na.
Teka,
Nagda-drying na siya.
hintayin mo, ayan na.
Ayan na. Ayan, kabilis oh. Ang bilis guys. Nagda-dry na siya. Ayan. Ang bilis. Number sixteen. Ayan guys oh. Ayan guys, yan ang nasira. Dati nung sira, walang ganyan. Ngayon, meron na. Ayan oh. Oh.
Wala ko pa ba?
Nagda-dry na siya guys. Nagda-dryer na siya. Ayan. Yan na lang, yan ang nasira nung pinagawa. Kaya nagawa na guys. Nagawa na yung dryer niya. Okay na. Ang bilis oh.
Malapit na.
Oh. Ayan guys, okay na.
Malapit na, Edwin. Konting ano na lang.
Okay na guys. Hmm. Ang bilis. Ang bilis na guys oh. Yan. Nagda-dryer na siya. Okay guys, maraming salamat. At ito na, okay na. Nagawa na yung uh, sira. At okay na.